Hello! Magandang magandang tanghali po sa atin lahat. Welcome back to my YouTube channel. So guys, magluluto tayo ng sinigang na ulo ng tulingan. So ito na guys, naka-prepare na po. Ang kailangan natin, ipiprito natin ito para matanggal yung lansa ng isda. Ito yung sekreto guys, yung pagluluto ng ulo ng salmon para hindi siya malansa po. Iprito natin. Uh, kahit kunting uh, ano lang, mag-iba lang yung kulay, yung ulo ng salmon.
Aba, matindi!
So ito guys, yung pinakamasarap sa lahat. Tapos damian mo ng luya, sibuyas. Ayan guys. Sekreto ni Master Papa Ed. Ito guys, ang pagluto ng ulo ng salmon. Ayan guys. Ito, napakasarap. Walang kalansa-lansa. Walang kaamoy-amoy. Sulit sa sarap to guys. Ayan. O, lagyan natin ng sandamakmak na kangkong para masarap-sarap. Ayan, oh. Shout out pala sa mga mahilig magluto ng ulo ng salmon. Mabuhay ka. Ayan guys. Malu- naluto na po. Naluto. Nag-brown na pala guys. Ayan oh. Kita nyo naman. Kita nyo naman. Ayan. Babalik pa rin natin to guys dahil uh, nag-yellow na, nagba-brownish na. Ayan guys, nabaliktad na natin. Ayan. Isang uh, ulong salmon yan guys, pero marami na rin yan. Pati yung buto guys, pwede nang ulamin. Tik-tik natin para matanggal yung mantika.
Aba, matindi!
Ayan yung pinagprituan natin guys. Yan ang pangluluto natin. Ito. Oh, lagyan natin yung luya. Igisa natin masyado yung luya para lumabas yung katas. Katas ah. Ayan oh. Okay. Halo-haloin natin hanggang mag-iba din ang kulay yung luya. Mas masarap guys pag medyo tuyong-tuyo na yung luya para lumabas yung aroma. Aroma daw. Bawang. Ayan guys, medyo damihan natin yung bawang para pangtanggal uh, anti-cholesterol. Bawasan natin yung mantika. Masyado nang mag, nagmamantika na guys. Kaya uh, iwas, iwasan natin ng medyo mamantika.
Iyon, sibuyas at kamatis at igigisa natin. Napakasarap itong luto na to guys. Ito yung pinakasikreto para walang kalansa-lansa, walang kaamoy-amoy. Sulit sa sarap. Ayan. Shout out pala kay D J Mac. D J Mac TikTokers. Shout out sa'yo boss TikTokers. Ayan, lagyan natin ng patis.
Oh, no, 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 no.
TikTokers ng Sapas.
<laughs>
Haluin natin na ganito guys. Hanggang maluto yung sibuyas, kamatis, luya, bawang para masarap-sarap. Ayan guys, oh. Lagyan natin ng tubig. Ayan guys. Okay, mainit na tubig ang ilalagay natin dito. And then, dagdagan natin kasi sisip-sipin niya yan. Okay. Alright. Yum, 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 yum. Tapos ilagay natin yung ulo. Ulo ng salmon. Wow, wow, wee. So guys, ito yung pinakasekreto. Sekreto ni Master.
Aba, matindi!
Ayan. Pakulin natin guys bago natin lagay yung talbos ng kangkong. Ayan oh. Nagugutom na ako guys. Nagugutom na, nagugutom na. Lagay natin yung pang-asim guys. Lagay na natin lahat. Wala nang mikos-mikos. Wala nang ano, rekta na to guys. Para masarap. Yung nag, naglalaban yung asim saka yung alat. Wow. Ayan guys. Kumulo na talaga. Madali lang kumulo guys pag uh, mainit na tubig yung ilagay nyo na para mas mabilis dahil nagugutom na ako guys. Parang gusto ko lang dakmain. Ayan, lagay natin yung siling sandamakmak. Ang dami oh, ang bango-bango to guys. Swing, swing. Ayun oh. Dami. Sulit sa sarap to guys. Iyan oh. Wow. Wow.
Wow, lagay na natin to guys, yung kangkong napakarami. Isang balde. Pero alam nyo guys, ang mag-ulam lang ng ganito, dalawang tao lang, pero ang daming kangkong yan. Ayun, oh. Oh, di ba? Kita nyo naman, di na kailangan hanapin ang ulam, nandyan na lahat. Ayun, oh. Okay. Ayun guys, oh, grabe ang sarap-sarap. Salamat sa lahat. I love you all.